Hindi pa. Nakamagkano ng benta, Marian?
one thousand two hundred ninety-six.
one two ninety-six.
Mm.
Hindi ko lang na lang ng four pesos at one three na.
Oo.
Tapos yan pa mapapasama, sampung kilo yan. five hundred. Ah, one three ba? Ah, one two ninety-six.
Mm.
Ay, di one three yan, no? Maganda-ganda lang ng benta, no? Nakakarami-rami. Babalatan na. Kuha plastic. Ayan po, sa episode na ito, ano po? Harvest po tayo ng mais. Oh, yan. Tayo po ay nakapanguha na kaninang umaga ng mga paninda po sa bahay. Ay ngayon ay napakabilis pong maubos ng mais. Parang pa thirty kilo na rin. Oh, naka twenty na tayo. Tapos eh, harvest po ulit tayo ng isang puno po din eh. Yun, tara po. Yan, ang bagting ng init. Maganda po naman at kumbaga mabilis pong maano yung ating paninda. Oh, binabalikan. Yan, ito na lang po ang natitira. Ilang bahagi na po. Oh, yan na lang po lahat na nakatayo. At ari pong lahat ng ating hinaharvest, tinutumba na po natin. Oh. Yan, oh. Oh. Kakatuwa po mag-harvest ng mais. Tayo po yung, yung ano, harabas ng mag-harvest. Oh, yung dire-diretso na po ba? Hmm.
Oh. Yan, sarap po ng mga ano, nilaga. Oh. Oh. Buklo lang, huta ng buklo. Oh. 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 Mabigat din po, isang puno din eh. Ito yung ating mais, oh. Mm. Ang ganda po. Kagandahan po nito. Pagka husto po sa gulang yung mais, oh, ay medyo may pagkabigat po yung kilo niya. Yan, hindi po naman totoong ano, hindi totoong magulang, oh. Mm. Malambot po pating ilagain, oh. Madaling labugin po ba? Ito po yung lagkitan, puti. Mm. Maganda po pala pagsunod. Halos isa-isa lang yung magiging tanim natin para garto ko lalaki. Mm. Mas madali yung ibenta kung mas mas malalaki. Pero dito po naman sa lugar namin, kahit maliliit, mabilis pa rin po.
Mm. Oo. Yan na po yung ating mais. Tayo po ay naka tatlong biratang ganyan. Ay nakakasampung kilo po, isang puno. Oh, yan. Oh. Higit pa. Oh, nakakasampung kilo. Tatlo, naka thirty kilo ho tayo ngayon buong araw. Tapos, ayos po, maganda ang naging resulta po ng ating mais. Yan po, diretso pa uwi na po tayo. Hindi pa. Nakamagkano ng benta, Marian?
one thousand two hundred ninety-six.
one two ninety-six.
Mm.
Hindi ko lang na lang ng four pesos at one three na.
Oo.
Tapos yan pa mapapasama, sampung kilo yan. five hundred. Ah, one three ba? Ah, one two ninety-six.
Mm.
Ay, di one three yan, no? Maganda-ganda nga ng benta, no? Nakakarami-rami. Babalatan na. Kuha plastic.
Ayun natin, oh. Laki.
Gaganda, no? Mm. Quality ang pagkamais, eh. Doon yung buhok, mga kabog. Bawal saan? Hindi ka nung kay Brianna ng ano, mais.
Walang. Wala pa. Ah, nakatatlo na ako. Ikaw isa pa din.
Huh.
Hindi marunong.
Kuya, sit down, mais. Sabi ninyo, huwag ka dyan.
Aking mais. Ay, mais. Kung mais.